Isang uri ng damo na maaaring hindi mo nga pinapansin, napakarami palang tinataglay ng kapangyarihan at bisa. Isa nga rito ang pagiging nitong mabisang pang-akit o panggayuma. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang kakaibang mga kakayahan, gamit at katangian ng halamang ito na kung tawagin nga ay bagokbok. Bakit nga kaya ito gumagalaw? Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Nakakita ka na ba ng damo? Marahil ay oo. E ang damo na kung tawagin ay bagokbok. Ano nga ba ang damong ito? Ang halamang damo na tinatawag na bagokbok ay kilala rin sa katawagang Bulo Perindu o kangaroo grass sa Ingles. Pinaniniwalaang ang damong ito raw ay sadyang mahiwaga, sapagkat ito ay nagtataglay ng kakaibang dahon o hibla ng dahon o bulaklak nito na gumagalaw. Binansagan din itong ugat ng pag-ibig o ugat ng pagnanais. Ito ay sapagkat ang dahong ito na animoy ugat ang laki ay natural na mataas ang kapangyarihang maging pang-akit, pangsuyo, panghalina at pampaamo. Sa katunayan nga na sa tuwing pagdidikitin ang dalawang hibla nito ay magbubuhol ito at pumupulupot sa isa't isa. Kung sakali naman na ito ay mausukan o mabasa ng anumang klase ng tubig, ito ay magsasayaw o patuloy na gagalaw. Nakamamangha ang hibla ng halamang ito. Kaya naman bago natin isa-isahin ang mga mahihiwagang gamit nito, alam nyo ba na sa bansang Australia, lalo na nga sa mga kabundukan nito, ang damong bagokbok pala ay kinakain rin bilang substitute sa bigas. Ginigiling nila ito at ginagawang harina upang makagawa ng tinapay at iba pang pagkain.
Ang bagokbok na ito ay isinasangkap nga sa paggawa ng mga love potion, love spell at panggayuma na aprobadong mabisa, na maaaring sangkapan ng iba pang mga herbal at mga mahihiwagang damo. Subalit kahit ang bagokbok mismo ay maaari mo nang ibabad sa lana o sa langis ng niyog o olive oil, at ang langis na ito ay magagamit mong panggayuma. Sinasabi na sa sandaling ikaw ay magpahid o maglagay ng lanang pinagbabara ng hibla ng halamang bagokbok, ay marami na ang mga kalalakihang maaakit sa iyo at magiging maapil ka na sa kanila, vice versa. At animoy sabik sila sa iyo at ayaw ka ngang mawaglit kahit sa kanilang paningin. Sa tulong rin ng langis na ito, magiging aktibo ka sa lahat ng mga bagay. Tataas ang iyong confidence sa sarili at hindi ka makakalimutan agad-agad ng sinumang iyong makahalubilo. Sa bansang Indonesia nga, ang langis na sinangkapan ng bagokbok at iba pang mga love charm na halaman buhat sa kalikasan ay pinaniniwalaang siyang pinaka-effective na panggayuma sa lahat. Subalit hindi rin lamang sa pag-ibig o karisma maaaring magamit ang hibla ng halamang bagokbok. Maaari mo rin itong gamitin sa iyong negosyo kung a-attend ka ng mga party, sa mga business deals at mga social gatherings, sapagkat aangat ka sa iba at matutulungan ka ng karisma nito upang makuha mo ang atensyon ng karamihan. Kung ikaw naman ay may asawa at maaaring nanlalamig na nga si mister sa iyo, sa tulong ng halamang ito ay hindi natitingin pa sa iba ang iyong asawa. Napakaraming gamit ng panggayumang ito buhat sa halamang bagokbok, gaya ng mga sumusunod. Mabisang panghalina. Nagbibigay ng matinding atraksyon sa iyong opposite na kasarian. Nakadaragdag din ng pogi points o karisma. Hindi ka agad-agad makakalimutan ng iyong mga nakasalamuha. Malakas ang iyong dating. Hahangaan ka ng marami. Madali mong mapapao ang iyong kausap. Mapapalambot mo rin ang damdamin ng iyong kaharap at marami pang iba. Marami na nga ang nagpatunay ng bisa ng damong ito o ng hibla o dahong animoy ugat ng bagokbok. Kaya naman, marami na rin ang gumagawa at nagbebenta ng mga fake nito. Kaya sana ay huwag tayong agad-agad magtiwala at suriin muna bago natin bilhin. Lalo na nga kung kailangan-kailangan mo nito.
Hindi masama ang maniwala sa mga bisa ng pang-akit o panggayuma. Subalit, palagi pa rin nating tatandaan, iba pa rin ang nadaraan sa natural. Manalig lamang tayo sa Diyos at matutupad rin ang ating mga hiling sa buhay sa tamang panahon. Sana ay may bago na naman tayong natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Pamilyar ka rin ba sa damong kung tawagin ay amorseko? Malamang ay naiinis ka rin sa mga damong ito. Subalit batid mo ba na napakahusay pala ng damong ito hindi lamang para sa ating kalusugan, ay isa rin pala itong mabisang pampaswerte sa pag-ibig man o sa pagninegosyo. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga pambihirang gamit ng damong ito na amorseko at kung papaano nga ba ito gagamitin. Kung ikaw man ay laking probinsya, saan mang lugar sa Pilipinas, ay siguradong na-encounter mo na ang mga damong ito, ang amorseko. Ang amorseko o Chrysopogon aciculatus ay kilala rin sa maraming katawagan, gaya ng Premkata, Love Grass, Kase, Rumput Jarum, Chichiri o Matapeke-peke. Ang Chrysopogon aciculatus o amorseko ay popular na tumutubo sa mga bansang Malaysia, China, Australia, Polynesia at maging dito sa Pilipinas, na madalas nga silang makikitang tumutubo sa mga parang at mga pisngi ng burol o kabundukan. Kadalasan rin silang makikita sa mga kaparangan ng golf sites dahil madali silang tumubo at madaling magparami. Ang damong amorseko ay kadalasang tumataas lamang ng dalawampu hanggang animnapung sentimetro at mayroon ngang mga bulaklak na kulay lila kapag sariwa pa, na nagtataglay ng mga anemoy spikes o malakarayom na hibla. Dahil dito ay bigla nga silang dumidikit sa mga suot nating pantalon o saya, kung kaya nga labis natin itong kinaiinisan. Dahil kinakailangan mo nga ng sapat na oras upang isa-isahin itong alisin sa iyong kasuotan. O kaya naman ay kayurin ito ng itak at kutsilyo kung minsan. Subalit batid mo ba na napakahusay pala ng damong ito bilang pampaswerte sa pag-ibig man o sa pagninegosyo? Ngunit papaano nga ba ito gagawing pampaswerte?
Pinaniniwalaan na sa araw ng Biyernes Santo o maging sa unang Biyernes ng bawat buwan, sa sandaling mayroon daw mga dumikit na amorseko sa inyong suot na kasuotan, ay iyo itong kunin at ipunin. Ilagay ito sa isang pulang tela at samahan ng ilang barya. At pagkatapos nga, ay ilagay sa ilalim ng inyong kaha upang magsilbing panghatak ng swerte. Pinaniniwalaan na sa oras na gawin mo ito, ang sino mang mapadaan sa tindahan mo ay tiyak na mapapabili o mapapatambay. Subalit kung nais mo naman itong gamiting panghalina sa paghahanap mo ng love life o kapareha, ay maglagay ka naman ng ilang piraso nito sa bote ng ginagamit mong pabango upang magsilbi itong panghalina sa mga makakaamoy nito. Subalit maliban sa mga pampaswerteng hatid nito, ay mabisa rin ito sa mga karamdaman at maituturing ang isang herbal plant. Ang pinakulong ugat ng amorseko ay maaaring maging lunas sa mga dumaranas ng diarrhea. At sa ibang bansa nga, alam mo ba na ito ay pinapainom nila sa mga taong nakainom o nakakain ng lason o ginagamit bilang poison antidote. Mainam din itong remedyo sa mga dumaranas ng sakit sa atay. Sa bansang Bangladesh, ang pinais o ininit na mga dahon ng amorseko ay itinatapal naman nila sa bahagi ng katawan na naparalisa. Sa India naman, ang ugat nito na dinurog kasama ng limang piraso ng pamintang buo ay kinakain nila tuwing umaga habang wala pang laman ng sikmura upang malunasan ang mga stomach pain. Ayon sa pag-aaral ng mga herbal plants, ang amorseko ay isang mabisang antibacterial, anti-inflammatory, anti-cancer at anti-arthritic potential. Kung kaya naman, lubhangang kapaki-pakinabang ang damong ito na labis nating kinaiinisan. Sa inyong lugar, ano naman ang tawag ng amorseko? Nais mo rin ba itong gawing pampaswerte o bilang halamang gamot? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V, dito yan sa Best T V. Sa At lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong